Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay nagpapasalamat sa muli na namang pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. Kumusta na ho kayo? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan ng bawat isa at patuloy na lumalago sa kaugnayan sa ating Panginoon. Muli tayo po'y nagpapasalamat sa lahat ng mga listeners po nating kasama natin sa iba't ibang bahagi ng uh, Pilipinas at ibang, ibang bahagi ng mundo. Tayo po ay tatalakay ngayon tungkol po sa pundasyon ng buhay. Napaka-importante ang pundasyon, kagaya po ng ating mga natalakay sa nakalipas, sapagkat ang pundasyon ang tatayuan ng lahat ng bagay sa ating buhay. Kaya kung sa gusali ay merong pundasyon, ay isipin din natin ang buhay. Na pagka mahina ang pundasyon, pag hindi pinahalagahan ang pundasyon, pag hindi inayos ang pundasyon, lahat ng bubuuin natin sa ibabaw ng pundasyon na iyon ay magiging mahina din. Kaya napakahalaga po na ating pag-isipan yung uh, kahahantungan ng ating uh, pundasyon ng ating buhay, dahil pag hindi natin inayos yan, ang ayaw po nating mangyari, yung mga abot tayo sa point na masasabi sa atin hanggang dito na lang, kasi hanggang dito lang ang kaya ng pundasyon ng iyong buhay. Di ba? Uh, for example, yung ating mga potentials, pwedeng masagad na natin yung limit niyan dahil naabot na natin yung pinakapotensyal. Eh kagaya nga ng aking nabanggit, ayaw naman natin na malalagyan tayo ng limitasyon. Kaya lang, yun nga eh. Habang binubuo ang pundasyon, di natin naiisip, eh ano bang dulo nito, ano bang tibay nito, ano bang kahahantungan nito. Kadalasan po, ang naiisip lang natin ay uh, yung sa kasalukuyan. Di ba? Minsan eh, pag tayo po ay magtatayo ng, ng uh, isang gusali, minsan iisip natin saan ba pwedeng makatipid, ano? Ah, eh yung pundasyon, di nyo pwedeng tipirin yan eh. Kahit di nakikita yan eh, talagang kailangan matibay yan dahil dyan po ipapatong lahat eh.
Pagka ho mahina yan at tapos na yan, eh yun na yun. Hindi katulad halimbawa na, halimbawa eh medyo mumurahing uh, mga pintuan ang nailagay mo, pag nasira, madali palitan, di ba? Eh iba ho yung pundasyon eh, yun na yun eh. Ang kainaman, kung ilalarawan natin sa buhay, ang buhay pwede pang magkaroon ng improvement. Ang Biblia po actually, binigay sa atin bilang pundasyon ng ating buhay. Dito po sa Luke chapter six, verse uh, forty-six to forty-nine, ito pong sinasabi, "So why do you keep calling me Lord, Lord, when you don't do what I say? I will show you what it's like when someone comes to me, listens to my teaching, and then follows it. It is like a person building a house who digs deep and lays the foundation on solid rock. When the floodwaters rise and break against that house, it stands firm because it is well built. But anyone who hears and doesn't obey is like a person who builds a house right on the ground without a foundation. When the floods sweep down against that house, it will collapse into a heap of ruins." So, dito po sa passage ay uh, napakaganda ng pag-i-illustrate sapagkat pinakita sa atin yung pong bahay, no? At kagaya po ng ating natutunan sa ating mga nakalipas na pagtatalakay, minsan ang dalawang buhay parang parehas naman eh, di ba? May mga times na baka nga mas okay yung isa kumpara sa isa, pero hindi po kasi palaging maayos ang karanasan. Dumaraan ang mga challenges. At hindi lahat ng tao na mukhang maayos ang kalagayan, pag humarap sa mga pagsubok, ay magiging matatag. Hindi ba? Pinaliwanag din to ni Apostol Pablo sa First Corinthians chapter three, na pag tayo po ay gumagawa, gamitin natin yung ginto, pilak, at saka yung mamahaling bato. Uh, at kinontrast po niya yan doon sa kahoy, dayami at pinaggapasan. Kasi ang sabi niya, uh, on the day when uh, we are tested, lalabas po doon kung ano yung value ng ginawa natin. Of course, yung pong mga materialis na binanggit ko, uh, yan po ay illustration. Ilustrasyon yan kung ano po ang uh, mga paggawa ng tao. No? Sometimes we build with low quality, sometimes uh, we build with no quality. <laughs> No? At uh, pagka, pagka ito po'y hinarap sa sukatan ng Panginoon, eh ano kayang matitira? Yun po mabigat na katanungan dyan. Eh. Kaya nga sinasabi natin, paminsan po habang gumagawa tayo, habang naglilingkod tayo, habang lumilipas sa mga araw, Nag-iisip tayo na uh, okay lang, uh, madaliin, ayusin, simplihan, tipirin, tapos later on, ayan na. Uh, pag nalaman nating susukatin, susubukin, doon tayo napapaisip. Nako, ito bang aking ginawa ay matatag? Ito bang aking ginawa ay tatagal? Yan ang mahirap ngayon. Kaya wag po nating isipin na dahil maayos, eh, katiyakan yon na pag dumaan sa pagsubok, eh, ganun pa rin kaayos. Doon natin makikita yung importansya ng pundasyon. Kaya ho sa buhay nating ito, magandang pakaisipin dahil tinuturuan tayo eh. May darating na mga pagsubok, may accountability sa Panginoon, so hindi lahat nung nakita mo maayos ngayon, pag humarap sa Panginoon, maayos pa din. Dahil may mga times, at uh, ito na may talagang mangyayari, na yung maayos dito ay hindi maayos sa paningin ng Panginoon. Kaya nga sinabi ng Panginoon, di ba? Uh, what does it profit a man if he gains the whole world yet forfeits his soul? So kinakailangan ng matibay na pundasyon. Para matiyak po natin, ano man ang dumating, maayos pa rin ang kalagayan. Ngayon, paano ba magkakaroon noon? Medyo balikan lang natin ng konti, ano? Ito po sa ating pagtatalakay, sinabi ng Panginoon kung paano pong uh, buuin yung ating buhay sa tamang pundasyon. Pero bago yon, sa Luke chapter six, uh, forty-three to forty-five, ito po ang sinasabi. A good tree cannot produce bad fruit. A bad tree cannot produce good fruit. A tree is identified by its fruit. Figs are never gathered from thorn bushes, and grapes are not picked from bramble bushes. A good person produces good things from the treasury of a good heart, and an evil person produces evil things from the treasury of an evil heart. What you say flows from what is in your heart. Now, mahalaga itong passage na to kasi ang sinasabi po ng Panginoon, kung ano yung talagang nilalaman ng puso ng isang tao, yun ang makikita sa kanyang buhay. At the same time, kung kanino talaga siya nakaugnay, yan ay malalaman natin sa itatakbo ng kanyang buhay. Napakahalaga eh. So pinapakita sa atin dito sa passage na ito na kung talagang sa Panginoon tayo nakaugnay, makikita yan sa ating uh, pagkilos, di ho ba? Makikita yan sa resulta ng ating buhay. Ano yung mga ginagawa natin, pinaglalaanan natin ng panahon. Ano yung contribution ng ating buhay? Ano yung pinapahalagahan ng ating buhay? Yan po eh. Yan ang mga bagay na talagang uh, mapag-iisipan natin. Ngayon, pagdating sa Luke six forty-six, kasi nga nung time na yon, maraming mga tao sumusunod sa Panginoon. But again, let me clarify, hindi lahat ng taong sumusunod sa Kanya ay uh, merong tama at maayos na hangarin. Ang iba po, they follow for all the wrong reasons, di ba? Ganyan naman eh. Nakakita ng bagong tagapagturo, Susunod. Bakit? Curious. Nakakita, nagpakain ng multitude, ay sumunod tayo, may libreng pagkain. So some people would follow Jesus because of prosperity. Some people will follow Jesus because of the blessing. Some people would follow Jesus not really because they love Jesus. They follow Jesus because they love themselves and they benefit from uh, Jesus. Kaya nga kung inyong papansinin, uh, yung mga tao na sumigaw ng Hosanna nung time ng uh, palaspas, eh sila rin eventually yung sumisigaw ng crucify Him. They shifted, and that is just in a matter of a few days. Kaya ang nakakalungkot pong reality, mga kapatid, ay nariyan ang isang uh, pangyayari na kung saan makikita po natin ang isang pagpaparangal at paglipas ng ilang panahon ay pagpapapako na sa krus. Bakit? Kasi nga, ito palang Jesus na ito, hindi siya yung inaasahan namin. Hindi pala siya yung uh, gusto namin. Hindi na siya mapapakinabangan. So, ganun ang nangyari. So, alisan. Yan po ang nangyari. Kaya nga, dito sa passage, ang simulain, sinabi, "Why do you keep calling me Lord, Lord, when you don't do what I say?" Kasi ang reality po, marami talagang nag-aakala na, total, Lord natin siya, eh talagang siya ang nasusunod. Pero ang reality po, if we do not obey, wala rin eh. Ba't pa natin siya tinawag na Panginoon? Ngayon, tingnan niyo po ah, maraming uri ng pagsunod at hindi lahat ng pagsunod ay tama. Okay? Kasi meron pong iba na mali ang intensyon. Yung iba, uh, mali ang kanilang hangarin. O yung iba, hindi talaga obedience. Uh, it is a form of disobedience trying to disguise itself as obedience. Paano yun? O, ito, aaralin natin yan. Pero before that, let me state this. Yung klase ng relasyon na meron tayo sa Diyos will determine our obedience. Kaya tama yung sinabi ni Richard Blackaby. Ang sabi niya, your struggle in obeying God comes from your struggle in loving God. So, ang bottom line, mga kapatid, kaya tayo nahihirapan minsang sumunod kasi hindi naman talaga natin siya iniibig or uh, yung pag-ibig na iyon ay temporary o kaya naman ay hindi nakabase sa tamang pundasyon. So, tingnan natin, ano ba yung mga klase ng disobedience? Okay? O anong klase ng obedience meron? So, anong klaseng disobedience? Anong klase ng obedience ang meron? Number one is selective obedience. O, by the title itself, alam na natin, pag sinabing selective obedience, mapili tayo sa susundin natin. Kadalasan ganyan po nangyayari. Pagka gusto natin, pag beneficial sa atin, pag pabor sa atin, pag may gusto tayo, yan, susunod. Selective obedience ang tawag dyan eh. Ang problema ho sa selective obedience, sumusunod ka pero walang total lordship.
ang Panginoon sa buhay mo. Anong ibig sabihin? Kasi pagka ang Panginoon talaga, ang Panginoon ng buhay natin, ay hindi tayo magiging selective sa pagsunod. Susundin natin siya. Kasi ang reality po, pagka inaral natin ang mga katuruan ng Panginoon, marami siyang tinuro na masarap sundin dahil immediately you can see the benefit. May mga pinagagawa ang Panginoon na mahirap sundin. Uh, number one, because it goes against our desires. Iba yung gusto natin. Di ba? Minsan makasalanan tayo, ayaw natin magsisi. Gusto niya magsisi tayo. Sabi ng Panginoon, be holy for I am holy. Eh kung ayaw mo sa holiness, uh, hindi mo gugustuhin ang holiness. May sinabi rin ng Panginoon na marahil ay uh, pinagagawa niya pero hindi yun ang gusto natin gawin. Halimbawa, forgiveness, love for enemies. Yan, nagiging selective tayo. O kaya may mga pagkakataon na pagka para bang ang dating, eh tayo yung mawawalan, iba makikinabang, ayaw na nating sumunod. Eh, ang tao ho kasi by nature makasalanan eh. Tandaan nyo to ha, at napakahalaga nitong sasabihin ko. Ang tao by nature makasalanan. At dahil tayo po ay makasalanan, ang kadalasang nangyayari sa ating buhay ay ito. Kahit na yung ating pagsamba na ginagawa ay nababahiran ng kasalanan. Idolatry, for one. Sinabi ng Panginoon, huwag magkaroon ng ganyan. Pinipilit natin, ganito gusto natin pagsamba. Di ba? Ano pa? Minsan ho, sabi ng Panginoon, bago ka tumuloy sa pag-aalay, ah, naalala mo, meron kang hindi kasundo, makipag-ayos ka muna. And then, saka mo ituloy yan. So in essence, huwag mo muna sambahin na alam mong may mali sa buhay mo. Minsan, we just go on. Ah, nakapagsimba ka na't lahat, yung galit mo noon, yung pa rin ang galit mo ngayon. Nakailang beses ka na nagsimba, eh, ganun ka pa rin. So, ano nangyayari? So, ibig ko lamang sabihin, may mga times po na sinasamba natin siya, we are obedient in other commands, pero yung ibang bagay na pinagagawa niya, pag hindi natin gusto, hindi pabor sa atin, hindi ayon sa ating inaasam, o kaya hindi natin maintindihan, sometimes we just become selective. Namimili tayo. Ito susundin ko, ito hindi. Ito gagawin ko, ito hindi. Di ba? So obedience ba yon? Kasi pag sinabing obedience, dapat reflection siya ng lordship. So ang ibig sabihin niyan, you obey all that God has uh, commanded us. Hindi ba sa Great Commission din? Uh, teach these new disciples to obey all the teachings I have given you. So, all. Hindi pwedeng choosy. Dahil kung siya Panginoon natin, hindi pwedeng selective. Dahil pagka namili ka, tapos tinatawag mo siyang Panginoon, eh ibig sabihin nun, hindi talaga siya ang Panginoon, kundi ikaw.
Kasi nangyari, ikaw ang uh, nasusunod. Mamimili ka lang kung alin ang gusto mo. Pag hindi mo gusto, hindi mo susundin. So as I said, may problema pagka ganyan. Pangalawa, aside from selective obedience, yung partial obedience. Yung bang ito yung klase naman ng pagsunod pero may hangganan. Di ba? May hangganan, kaya partial eh. Uh, susunod sa umpisa, hindi magtatagal. Naku, maraming ganyan. Parang New Year's resolution, ano? Maglilingkod na po ako sa church. Ayan. Uh, magbabasa na po ako ng Bible. Kaya minsan binibiro ko eh. Pagka January pa lang eh, talagang aral naman ng Genesis, Exodus, uh, Leviticus. Uh, pagdating ng February, unti-unti nang nakakalimutan yung New Year's resolution. So ano nangyayari bandang huli? Uh, makakalimutan next year, magbabasa na po talaga ako ulit. Ano na naman? Genesis, Exodus, Leviticus. Nako, ang nangyayari bandang huli, pabalik-balik, pabalik-balik doon sa inumpisahan na hindi na itutuloy. O bakit ganon? Kasi po, maaaring maganda yung intention, pero kung hindi nga ito nanggagaling doon sa pusong lubos na nagpapasakop, kung wala yung lordship ng Panginoon sa ating buhay, ang mangyayari po, kung maisipan gagawin, kung makalimutan, hindi gagawin. Parang optional, parang ang pinagmumula ng motivation ay sarili at hindi po yung pagpapasakop sa Diyos. Kasi kung meron tayong pagpapasakop sa Kanya, tuloy-tuloy yan eh. Kaya nga ulitin natin ha, yung quality at yung klase, no? Yung uh, kalidad at yung klase o uri ng ating ugnayan sa Panginoon ang magdidikta kung anong klase ng pagsunod meron tayo sa Kanya. So pagka walang total lordship, maaaring along the way, tigilan na natin, huwag na natin ituloy, magandang simula. Minsan sa ministry, ganyan, di ba? Pagka masaya pa, sama-sama lahat, uy, okay to, tuloy-tuloy. Tapos unti-unti nauubos. O ba't naubos? Yung mga sumasama. Kasi minsan po, ang reality, sumasama kasi nandun yung iba. Sumasama kasi masaya pa, sumasama kasi ang ganda tingnan pag marami, pero paano pagka konti na lang? So diyan nalalabas, ano yung reason bakit ka sumasali? Ano yung reason ba't ka sumasama? Ano yung reason ba't ka naglilingkod? Di ba? Kasi kung ang pinanggagalingan niyan ay yung lordship ng Panginoon sa ating buhay and we obey. So nangangahulugan po yan, mga kapatid, na yung ating pagpapasakop sa Kanya ay uh, magre-resulta sa isang tuloy-tuloy na paglilingkod. Kasi nga, nagpapasakop tayo sa ating Diyos. Kaya napakahalaga na ating pakaisipin yan.
Pagka talagang may problema sa lordship, yung obedience nagiging selective. Ikaw mamimili kung ano susundin mo. Mali yun. O kaya, susunod ako, pero hanggang gusto ko lang. May hangganan. Mali din yon. We call that partial uh, obedience. Obedience pa rin siya, pero partial. Kasi nga, hindi mo tinatapos. Uumpisahan mo lang. Lamang ka ng konti sa iba na hindi nakapagsimula, pero in reality, hindi rin nalulugod ang Diyos dahil hindi naman natin nagagawa yung dapat natin ginagawa. Okay. Isa pa, delayed obedience. Ito maganda rin pakinggan to eh. Kasi yung apelido, obedience eh. Di ba? <laughs> Delayed obedience. Parang, oy, obedience pa rin. In reality, sabi nga ng isang author, uh, delayed obedience is still disobedience. Hanggat di mo inaaksyonan, hindi pa rin pagsunod yun. Hanggat hindi ka kumikilos, hindi pa rin yan obedience na matatawag. Maganda lang pakinggan kasi nandun yung word na obedience. Pero ang dating kasi niyan, gusto ko pero hindi ngayon. Gagawin ko pero saka na. Yan. Pag nagawa ko na itong gusto ko, yan. Diyan po nagkakaproblema eh. Uunahin ko muna yung sarili ko, Lord ah. Tapos bibigay ko na yung buhay ko sa'yo. Lord, pagtatagumpayin ko lang tong business na to ah. And then susunod na ako sa'yo. Alam nyo, may mga times hindi naman natin kailangang iwanan yung ginagawa natin para sumunod. Akala kasi ng iba, lahat magpapastor. Hindi naman eh. Baka nga yung business mo ang paraan para maglingkod ka, di ba? To support believers. At uh, may mga kilala po akong ganyan. Mga taong uh, nagtatrabaho, pero hindi nila kailangan magpastor, but they believe na sa kanilang trabaho, they can become good Christians and yung kanilang resources, ginagamit nila to bless people who serve the Lord. So kaya ko po sinasabi yan kasi para bang ang nangyayari, saka ka na, Lord, unahin ko muna to. Anong sabi ng Panginoon? Matthew six thirty-three. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hindi po ibig sabihin pabayaan mo sarili mo. Ang sinasabi lang, sa lahat ng iyong ginagawa, isipin mo at gawin mo kung ano yung matuwid at ayon sa kalooban ng Diyos. So you don't have to wait. Right now in what you do, ano ang nais ng Panginoon. And sometimes you don't even have to forsake what you do. Gawin mo lang siya sa tamang paraan na nais ng Panginoon. At makikita mo kung paano buksan ng Panginoon yung mga oportunidad para ang kanyang salita ay mapahayag. Yes, may mga tinatawag po for uh, full-time ministry, pero hindi lahat.
Pero ang bottom line, we can all be full-time Christians. Kaya yung delayed obedience, minsan kulang din sa pagtitiwala sa Diyos eh. Kasi kung siya Panginoon ng iyong buhay, bakit ka magdi-delay? Parang ang lumalabas tuloy, susundin kita Lord, uh, pero saka na. So in other words, hindi muna kita Lord ngayon ha, saka na, pag ready na ako. Maganda lang pakinggan, kagaya ng aking sinabi, kasi nga, obedience yung dulo, pero delayed obedience. So tatlo yan, uh, selective obedience, partial obedience, delayed obedience, at yung pang-apat, pinsan nila, willful disobedience. Kaya pinsan kasi disobedience eh. Pero ito naman po, intahasang pagsuway. Alam mo yung tama, alam mo yung dapat, di mo ginawa. Later on, asahan mo, may consequence yan. Dahil di naman sinabi ng Panginoon yung mga sinabi niya at hindi naman niya pinagagawa sa atin nang wala namang dahilan. May dahilan po yan at uh, kailangan po nating isaalang-alang at isipin ano yung mga dahilan. Dahil pinagawa niya yan, eventually, siyempre ultimately for His glory and eventually para din sa advancement ng kanyang kaharian. So again, yung klase at yung kalidad ng ating ugnayan sa Kanya ay magdidikta kung anong uri ng paglilingkod ang gagawin natin para sa Kanya. O nakapundasyon ba tayo sa tamang pundasyon? Magandang tanong, ano ho? So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.